Hello mga kaibigan! Magandang umaga sa inyong lahat dyan. Happy morning everyone! Ito na naman ang inyong life coach at ka-negosyo partner, Ate JB. So for today's video kaibigan, no, ang pag-usapan po natin ay utang dahil napaka-importante po nito. May iilan po na nag-comment sa aking previous vlog about utang. Ang sabi nila, parang nabaon na sila sa utang, no? Ang hirap daw makawala sa utang, dear friend. So, <laughs> kaibigan, naranasan mo na ba yung may mga pagkakataon, kaibigan, there are times, dear friends, na parang ayaw na nating lumabas ng bahay, no? <laughs> Baka masalubong natin yung taong inutangan natin. Yung iba sa atin, kaibigan, hindi makatulog ng mahimbing. Ayan, yung iba sa atin ayaw nang maghumawak ng kanilang phone dahil sure na siguro minutes or hours from now may tatawag at maniningil ng utang. Ayun kaibigan. So ako kaibigan, hindi po ako makarelate nito dahil thank you so much God, meron akong utang noon na bayaran ko naman agad. Pero alam ko kaibigan, no, nga marami sa atin ang nakaka-relate nito, dear friends. Marami talaga sa atin ang lubog sa utang, mga kaibigan. Pero huwag ka mag-alala kaibigan, no? Yun ang kasabihan at may kasabihan tayo. Lahat ng problema ay may solusyon. Kaya kaibigan, huwag kang mag-alala. Tutulungan ka ni Ate JB kung paano mo mabayaran yung mga utang mo. But then, huwag niyo naman sabihin, Ate JB, bigyan mo na ako ng pera. <laughs> Ibibigay ko po sa inyo kaibigan yung mga bagay, mga paraan na pag ginawa mo, makakawala ka talaga sa utang. So kaibigan, para makawala ka talaga sa utang, number one na kailangan mong gawin, iwasan mo yung pagiging mayabang. Huwag kang magyabang kaibigan. Marami sa atin kaibigan yung gusto talaga nila, no, natitingilain sila ng mga tao. Ang sarap kasi pakinggan kaibigan, no, pag may magsabi sa atin, wow, mayaman ka na, wow, marami kang pera. Ayan, kung sa Bisaya, panindot kay kaibigan nga daygon ta sa atong isigkatawo. So dear friends, pag ikaw mayabang, wala talaga magandang mararating yung yabang mo kaibigan. Maubos yung pera mo, yung savings mo, at syempre hahantong ka sa utang. Hindi na ako lalayo kaibigan. Meron akong kapitbahay dito. Nag-abroad siya noon kaibigan. Pag uwi niya, panay gasto siya. Panay bigay sa kanyang mga kaibigan. Maganda naman yung magbigay tayo kaibigan, pero wag sobra-sobra. Yung iba kasi sa atin, gusto nilang magbigay ng magbigay <laughs> kasi gusto nga nila magyabang. Ayan, ang sarap kasi sa pakiramdam, no? Pag again may magsabi sa atin daw, marami tayong pera, oh, mayaman ka na. Kaibigan, may mga pagkakataon talaga, no? Hindi ko naman sa nila lahat. May mga kapatid tayo na kahit walang-wala na, mayabang talaga sila. Yung iba, uutang talaga. Mangungutang ng pera, pambili nito, ganito, ganon. Mangungutang ng gadget, ng items, para na magyabang. Kaibigan, mababaon ka talaga sa utang pag ikaw ay mayabang. Pangalawa kaibigan, no, the second thing na dapat huwag mong gawin kaibigan para hindi ka mabaon sa utang or para makawala ka sa utang is that iwasan mong mainggit. Ayan, yung inggit ang magpapabagsak sa iyo. May mga Iilan na rin instances, kaibigan, na nangyari dito sa place namin. May mga kaibigan na ako, kaibigan ko, kaibigan, <laughs> ha? Matalik ko kaibigan, mainggit na, palaging nainggit sa kapwa, sa kapitbahay. Kung anong meron yung kapitbahay, dapat meron din siya. Ayun kaibigan, bumili yung ng ref yung pinsan ng mama ko, eh siya, wala siyang pangbili, kaya umutang siya ng ref. Kaibigan, yung inggit kaibigan, wala tayong magandang mararating, no? Pag mainggit ka kaibigan, kahit walang-wala ka, pero gusto mo talaga na magkaroon kung ano ang meron yung kaibigan mo, kakilala mo, kamag-anak mo, hantong ka talaga sa utang. Ang hirap bayaran ng utang kaibigan, lalo na't wala kang magandang source of income. Kaya kaibigan, yung inggit, isa yon sa pinaka masamang <laughs> ugali meron tayo. Kaibigan, huwag ka talagang mainggit. Matuto kang makontento kaibigan. Eh kung gusto kong nainggit ka talaga, gamitin, gawin mo ang lahat. Gamitin mo yung isip mo, yung katawan mo, humanap ka, dumiskarte ka, magsipag ka para makabili ka kung anong meron ng taong kinainggitan mo kaibigan. Huwag na huwag ka talagang hantong sa utang. Again kaibigan, mas maganda na hindi tayo inggitero, hindi tayo inggitera kaibigan, dahil hindi natin maisipang mangutang. Okay, so ako kaibigan, I admit, noon kaibigan, nainggit ako noon. Noon, ilang years na. Kaya ako, malapit din akong umutang kaibigan para lang magkaroon ako ng bagay na meron yung aking kakilala, yung aking matalik na kaibigan. Mabuti na lang, dear friends, naisip ko, hindi pa huli ang lahat kaibigan, naisip ko na wag na lang, hindi na lang ako uutang. Kaya yung inggit, yan, wala na kay Ate JB, dear friend. I admit kaibigan, minsan talaga gugustuhin natin na magkaroon kung anong meron yung ating kakilala, yung isang tao kaibigan. But then, disiplinahin mo yung sarili kaibigan, no? Alisin mo yung inggit. Dahil yung inggit kaibigan, magpapabaon sa'yo sa utang at then, maghihirap ka talaga. Ang hirap kaibigan, no? Hindi lang ikaw, pati yung family mo. Kaya kaibigan ha, para makawala ka sa utang, hindi ka mabaon sa utang kaibigan, huwag kang mainggit. Iwasan mo yung mainggit sa iyong kapwa. Kaibigan, sa pangatlo kaibigan, no? Para talaga makawala ka sa utang, hindi ka mabaon sa utang, ito kaibigan, napakadali. Napakadali pero medyo <laughs> mahirap. Dapat magkaroon ka ng other source of income. Mas maraming sources of income kaibigan, mas malaki ang chance na hindi tayo uutang. Kasi minsan yung sahod natin or yung ating negosyo kaibigan, hindi makasya. Ang mahal ng mga bilihin, no? Marami tayong expenses. Katulad kay Ate JB kaibigan, meron akong tindahan. Inisip ko talaga noon na subukan ko magkaroon ng other source of income para hindi ako mabaon sa utang at makaahon sa kahirapan yung aking family. Kaya aside from my tindahan, nag-open ako ng maliit na Pesonet Cafe at nagtitinda rin tayo ng ulam sa labas. Eh ngayon kaibigan, thank you God, hindi na ako baon sa utang at wala akong utang ngayon. Thank you so much, no? Thank you so, so much, dear God. Kaya ikaw kaibigan, no? Aside from kung ano yung source of income mo ngayon, may sahod ka, nagtatrabaho ka, try kaibigan magkaroon ng other source of income, yung tinatawag natin na sideline. Ayan, kung meron kang sideline, another source of income, meron kang panggastos ngayon. Kung kailangan mo ng pera in the future, hindi ka na mangungutang kasi nga meron kang another source of income. Marami kang pinagkukunan ng pera.
Mas maraming pinagkukunan ng pera, syempre, malaki ang chance na hindi ka uutang. Yung isa lang yung source of income mo, kaibigan, nagtatrabaho ka, sumasahod ka, malaki ang chance na uutang ka talaga. Again, ang mahal naman sa mahal ng bilihin ngayon, wala sigurong tao, no, na hindi nahihirapan, kaibigan. Kahit kasi Ate GB nahihirapan, kaya again now, dapat magkaroon ka ng source of income. Not just one, two, three. Mas maganda, kaibigan, lagpas isa yung source of income mo. Again, kung magtrabaho, may trabaho ka, mag-sideline ka. Kung meron ka tindahan katulad kay Ate JB, o magtinda ka rin ng barbecue sa labas. Mag-online selling ka. Dapat, kaibigan, hindi lang isa yung ating source of income para hindi tayo mabaon sa utang. So mga kaibigan, bago tayo pumunta, <laughs> no, sa ikaapat na bagay na dapat mong gawin para makawala ka sa utang, kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana, kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And sana, kaibigan, please don't skip the ads, no? Malaking tulong po ito sa amin ng aking pamilya. Ngayon, kaibigan, ang apat na bagay na dapat, kaibigan, gawin mo para makawala ka sa utang is that proper money budgeting. Kailangan, kaibigan, may wastong kaalaman ka paano mag-budget sa pera. Hindi mo pa matanggap yung sweldo mo, yung sahod mo, yung income mo, wala pa sa mga kamay mo, dapat nakasulat na yung mga expenses mo. Kaibigan, budgeting mong maigi yung pera mo. Dapat marunong ka mag-budget. Huwag ka mag-alala, kaibigan, no? Gagawa tayo ng another video kung paano tayo mag-budget ng ating pera. Mahalaga, kaibigan, pag hindi ikaw marunong mag-budget na yung pera, maubos yung pera mo, tapos pag kailangan mo na ng pera, wala ka ng perang natira kasi hindi ka maganda mag-budget, hahantong ka sa utang, kaibigan. At siguro hindi lang isang utang, dalawa, tatlong utang. Mababaon ka talaga sa utang, kaibigan, pag hindi ka marunong mag-budget. Kaibigan, panglima na tayo, no? Isang bagay, kaibigan, no, na dapat huwag mong gawin para hindi ka mabaon sa utang, makawala ka sa utang, iwasan mo yung luho, kaibigan. Alam naman nating lahat, kaibigan, no? Ilang beses na natin narinig ito. Huwag unahin ang luho. Unahin mo yung pangangailangan mo. Luho, kaibigan, yung luho, yung bagay na kahit wala ka, mabubuhay ka pa rin. Hindi ka maghirap. Yun yung luho. Unahin mo, kaibigan, yung pangangailangan mo, yung pagkain, yung gamot, yung mga expenses sa ilaw, mga bayarin natin dito sa ating pamamahay, yung pag nagtatrabaho ka, nagko-commute ka, yung pamasahe, yun yung unahin natin, kaibigan. Yung luho, yung wala lang, gusto mo lang kumain sa labas, pwede ka naman kumain sa bahay. Gusto mong bumili ng bagong phone, meron ka namang phone na ginagamit ngayon. Yung mga luho, kaibigan, again, yung luho, yun yung bagay na kahit wala ka, mabubuhay ka pa rin, hindi ka maghirap. Iwasan mo yung luho, kaibigan. Pag gusto mo talaga yung luho, kaibigan, no? Gusto mo talaga Meron kasi mga tao, kaibigan, na hindi kontento kung anong meron sila. Gusto nila na, again, titingalain sila. Yung luho, ang sarap kasi sa pakiramdam, kaibigan. Meron tayong bagong phone, bagong bags, mamahalin na sapatos. Ang sarap, kaibigan. Pero pag ikaw, kaibigan, hindi mo iwasan yung luho, unahin mo talaga ito kaysa pangangailangan mo. Malaki ang chance, kaibigan, na mangungutang ka din, mababaon ka sa utang. Talagang maghihirap ka pati yung family mo. Kaya kaibigan, sana iwasan mo yung luho para hindi ka mabaon sa utang. Kaibigan, no? Panglima na tayo, dear friends. Panglima na ba? Pang-anim. <laughs> Nakalimutan ni Ate JB. Para talaga makawala ka sa utang, kaibigan, or hindi ka mabaon sa utang, dapat matuto ka mag-ipon. Save money, kaibigan. Ano bang tamang pag-ipon? Bibigyan lang kayo ni Ate JB ng kunting hint. Yung tamang pag-ipon, kaibigan, is yung pagkatanggap mo ng pera mo, ng sahod mo, ng sweldo, ng income mo, kaibigan. Pagkatanggap mo ng pera, huwag mo muna itong gastusin. Okay? Ang gawin mo, pagkatanggap mo ng pera mo, kumuha ka na galing dito ng pera, kahit magkano, kumuha ka para ipon mo for your savings. Ang natira, yun yung expenses mo. So, yung income mo minus the savings, then equals your expenses. Unahin mo mag-save, unahin mo mag-ipon, kaibigan, bago ka gumastos. Yung iba sa atin, no, mali, mali sila, kaibigan. Ang ginagawa nila pagkatanggap ng kanilang pera, yung sahod, bibili sila, babayaran yung mga expenses. Pag merong matira, ayan, iipon nila, iipunin nila, magsisave sila. Kung walang matira, walang save. Kaya maling-mali yun. Ikaw, kaibigan, mag-ipon ka. Again, unahin mo, pagkatanggap ng pera mo, kumuha ka ng pera galing dito, i-save mo, iipon mo, yung natira, budgetin mo para sa susunod na sahuran. So, again, kaibigan, income minus savings, then expenses. Mag-ipon ka talaga, kaibigan, dahil pag may ipon ka, and then may pagkakataon na kailangan mo ng pera, hindi mo na kailangan mangutang kasi may magagamit ka, kasi may ipon ka. Napakahalaga nito, kaibigan. Gagawa rin tayo ng vlog tungkol sa tamang pag-ipon, okay? Para malaman nyo talaga, kaibigan, yung wastong paraan paano mag-ipon. Again, kaibigan, no, pag may ipon ka talaga, kaibigan, hindi ka mababaon sa utang, hindi ka mangungutang kasi nga may magagamit ka. Maganda talaga na may ipon ka, kaibigan. So ngayon, kaibigan, panghuli na tayo, no? Paano ba makawala sa utang? Paano ba para hindi tayo mabaon sa utang? Kaibigan, ito, marami makaka-relate nito. Huwag kang umutang pangbayad sa existing na utang. Ayan, hindi na ako lalayo, kaibigan, kasi si Ate JB ay nagpapautang dito sa amin. Meron tayong maliit na 5-6, kaibigan, nagpapahiram tayo ng pera. Yung mga kakilala ko, hindi naman lahat. Uutang sila sa iba para pambayad nila sa akin para makarenew. Or uutang sila sa akin kasi may babayaran sila na utang para makautang ulit sila doon. Kaibigan, pag umutang ka pangbayad sa another utang mo, talagang mababaon ka sa utang. Ang kailangan mong gawin, kaibigan, na unti-unti mong bayaran yung existing utang mo. Makiusap ka sa taong inutangan mo na Data-data, so kung sa Bisaya, hulog-hulugan mo yung utang mo, kaibigan. Huwag na huwag kang uutang pangbayad sa utang mo ngayon. Pag yan ang ginawa mo, kaibigan, talagang mababaon ka sa utang. Marami na akong kakilala na ganyan yung ginagawa. And alam ko, ikaw rin, marami ka siguro kakilala na ito yung ginagawa. Walang umuutang pambayad sa utang, then pambayad na naman sa utang, utang na naman, cycle of utang, kaibigan, no? Walang gumagawa nito na umasinso yung buhay. Talagang mababaon ka sa kahirapan, kaibigan, pag umutang ka pangbayad sa another utang mo. <laughs> Kaibigan, iwasan mo talagang itong gawin para hindi ka mabaon sa utang at para makawala ka na rin sa utang. Again, thank you so much, kaibigan, at tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Alam ko makakatulong ito sa inyo. Thank you so much, kaibigan. Huwag mo lang kalimutan yung parati ko sinasabi. Hindi mahirap, hindi umasinso, hindi mahirap, hindi. Ayan, <laughs> nabulo naman si Ate JB. Ang hirap magtagalog minsan, no? Bisaya kasi ang iyong lingkod si Ate JB from Cebu. Kaibigan, lagi mo tandaan, hindi mahirap, hindi imposible na umasinso tayo. Basta masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life, tiyak, asinso tayong lahat, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate JB. Thank you so much. God bless.